Bangag. Si Bongbong Marcos, bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Natutulog na ako sa table, parang lahat sila gising. Naiiyak ako sa pagod, yung gano'n.
What do they do?
They're drinking.
Do they talk to each other?
Yeah, they do. Sobrang, alam mo yung super hype na parang buhay na buhay. Parang like, yes, so parang doon ko lang nakita eh.
Because cocaine is an upper.
So, yun nga, that they're taking it, they're doing it.
Ano yung nakita mo?
So, uh, to be honest, like, I didn't see, but I saw them, like, grupo sila.
The, the president. You saw the president do it.
Kasi whenever they're in one, like, kasi private yan sila.
Yes. Yes.
Balikan natin ang ilang mga video na kung saan ay uh, ibinahagi dito sa loob ng uh, social media, lalo na yung mga sinabi ni uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte na kung saan ay uh, una niyang uh, inilabas ito kaugnay kay uh, kasalukuyang Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior na ito nga ay uh, gumagamit ng uh, droga. At uh, sa ngayon, Uh, napanood ko kasi itong video na ito kaya naisipan ko nga muli nating balikan at uh, ipakita ito, iparinig uh, kaganapan na ito na kung saan ay uh, nagbigay ng uh, talumpati yung uh, dating Pangulo at uh, dito nag-ugat ang lahat kaya uh, kumalat itong uh, paggagamit ng uh, droga. So panoorin muna natin itong uh, video na ito ni uh, former President uh, Rodrigo Duterte.
Nandyan ang military pati pulis, makinig kayo.
Ayan o.
Pag-aralan ninyo kung ano yung pinapakain nila sa taong bayan. At pagka nakita ninyo kung ano ang mali, you correct it. Nasa inyong kamay na yan.
Uh, marami pang uh, sinasabi dito si uh, former President uh, Duterte at uh, ituloy natin yung uh, panonood.
Sino ba si Cathy Binag? Ano ang nalalaman nito sa dalawang mag-asawang Bongbong Marcos at Liza Araneta na siyang naging dahilan ng kanyang paglantad sa publiko upang ibulgar ang mga nalalaman nito na siyang matibay na alas ng pamilya Duterte? Ang hangad nito ay upang ipaalam sa mamamayang Pilipino na saksi siya sa paggamit nila ng drugs na binabato ngayon sa presidente. Kung hindi man totoo ang bidyong ito, na nagpapatunay na si Bongbong Marcos nga ang nasa video, ngayon nagdodroga nga ba ang Presidente Marcos? Totoo ba ito?
Bangag yan. Si Bongbong Marcos, bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente.
Kaya nagsimula kaya uh, nagkaroon niya ng uh, uh, ganito ka kalaking problema yung uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos dahil uh, talagang hindi na siya tinantanan lalo pagdating, pagdating sa droga na ito. At uh, meron akong uh, isa pang uh, video na ipapakita sa inyo na kung saan ay lumabas itong uh, si ano si Miss Cathy na kung saan ay uh, nakasama niya talaga ang uh, mag-asawa sa uh, paggagamit ng uh, pinagbabawal na droga na ito. So ito ang video, sundan natin at panoorin natin ito.
Also pala, no, and attorney, no, mga kababayan, um, around the vast majority of cocaine addicts are also alcoholics. No?
Yes.
And the only difference about alcoholism is that it's legal. Di ba?
Yeah.
It's a legal drug, but it's it's very toxic. Lalo na when you put those two together, it's a deadly mix.
Mm-hmm.
No? So, um, what, what we've been seeing, no, for instance, the, the first pre- the first lady, no, tinutungga niya halatang halata. No? So, um, I'm so sad for my country. I'm so sad for my country because ganito ba yon? Is this what we deserve?
Well, apparently kasi di ba yung cocaine kasi thirty minutes lang daw y- yung effect niya, thirty minutes eh.
Yes. And then load na naman.
So, and they're doing it kasi they love to drink a lot. Like literally a lot because they love to party. Hanggang umaga nga eh.
Really?
Yung to the point na yung parang when I was new, I was wondering how can they last this long? Parang ako lang natutulog na ako sa table. Parang lahat sila gising. Naiiyak ako sa pagod. Yung ganon.
What do they do?
They're drinking.
Do they talk to each other?
Yeah, they do. Sobrang, alam mo yung super hype na parang buhay na buhay. Parang like, yes, so parang, eh, I don't understand that before, di ba?
Because cocaine is an upper. It's a stimulant. Yeah. Yeah.
Parang, parang hindi ko nagigets. Alam ko yung kuya ko, addict, pero alam ko na ganun. Pero hindi ko kasi, syempre, yung kuya ko nag-drugs, hindi ko naman nakikita na in front of me doing it eh. Ngayon lang eh, yung naging kami, doon ko lang nakita eh. So, yun nga, that they're taking it, they're doing it.
Ano yung nakita mo?
So, uh, to be honest, like, I didn't see, but I saw them, like, grupo sila.
The, the president. You saw the president do it.
Kasi whenever they're in one, like, kasi private yan sila.
Yes.
They just invite, like, in their house.
Yes. Mm-hmm.
Uh, then doon nila gagawin yun. Tapos meron lang public na few people na kahit sa clubs, publicly ginagawa nila yun.
So, so even though you didn't see him, the people who were there did it. I mean, there wasn't anybody there except you.
Yeah. I can, I can, and I can see that they're doing it. It's just that, if you ask me na, front, harapan na kami ng presidente, hindi ko nakita yun.
Yeah.
But I see, I see them from afar.
Yes, yes.
Yun yun, di po ba? And meron nga rin nagke-question sa akin na, anong ebidensya mo? Parang, paano mo papatunayan nakita mo? Sabi ko, my eyes. <laughs> Sabi ko, my eyes, di ba? Parang, kaya nga witness ka because you saw it. Second to that, parang, if you're on that, again and again, if you're on that group, are you stupid enough?
So mahirap itong uh, ginagawa ng uh, babae na ito, no? Na talagang uh, lumantad siya, tumarap siya sa camera para ibahagi itong uh, kwento na kung saan ay uh, nakajamming nga niya ang mag-asawang uh, Ferdinand Marcos Junior at uh, uh, First Lady uh, Liza Araneta Marcos. So medyo mahirap yung uh, ano na to eh, yung uh, ginawa niya. Kahit kung, uh, kung hindi man ito totoo, eh anong mapapala niya? Binayaran siya, gano'n o ano? So mukhang uh, disente naman at uh, mukhang mayaman naman to eh. Kaya hindi na, palagay ko, hindi ko naman siya pinagdududahan o ano man kasi wala tayong uh, personal knowledge sa tao na ito. Kaya uh, itong video na ito ay uh, nakita lamang natin din sa dito sa loob ng uh, social media. Kaya uh, gusto ko nga ibahagi rin dito sa ating channel at uh, baka mas uh, mayroon pa dyan na mas matindi dito sa ginawa ng uh, babae na ito na lumantad para lamang uh, ipakita sa madla na talagang uh, ganito na nga ang uh, ginagawa ng ating uh, Pangulo. Totoo ito ay talagang kumpirmado na totoo yung uh, sinasabi ng uh, dating Pangulong uh, Duterte.
And like, what, what? Diba? Will you video them? Will you record them? Because you're part of that group that time. Mm. So you, you think everything is normal, everyone is happy. Every, parang ako dati, sabi ko, matanda na sila, alam nila ginagawa na nila.
Halimbawa, doon halimbawa, nang in-offer ka ni First Lady, how would you know that that is uh, cocaine?
Pinakita niya sa akin.
So,
<laughs> And I've seen it. Kasi it seems like the way they do it, wala silang pakialam sa mga anak nila. Ultimo sarili ng anak, pinababayaan na magdroga eh, di ba? So, what else do you do?
Really?
Di ba? Yeah.
Really?
Mm-hmm. So, gusto niyo pa, yeah, you can, ano, pa-hair follicle test rin po.
I mean, even even the Marcoses, the kids? Really? Really?
Opo. Opo.
So can I, can I get you back to that night where you said uh, the First Lady offered you cocaine, no?
Mm, opo.
Was it really?
si, si, Senator siya noon, no?
Yeah, he was senator at that time, no?
I think so.
So um, what, what did it seem like? Like it was normal for her to do that? Like it was,
Yeah. It was normal for her. Kasi una, territory niya yun eh. Tapos I'm with their closest friend. And they don't just invite or accept people in their home, right?
yeah. Mm.
So, what?
Pag kumbaga lifestyle talaga ito.
Exactly. Lifestyle. Lahat. Lifestyle yun. They trust them. And like, I will never feel sorry saying this. Because like, this is, again, it's not about me. It's about the country.
Uh, tulad nga ng uh, nasabi ko, uh, malaking uh, problema talaga ang harapin ng uh, tao na ito na uh, kung saan ay lumantad siya para ibahagi itong uh, kanyang uh, salaysay o ang kanyang testimony na ito na talagang uh, hindi siya nag-alinlangan dito para uh, lumantad sa publiko at uh, sabihin itong uh, kanyang uh, nalalaman sa mag-asawa Pangulong Marcos at ang uh, First Lady. Meron pa akong isang uh, video na nais ibahagi rito kung saan ay nagsalita naman dito si uh, Imee Marcos, ang uh, kapatid ng uh, kasalukuyang Pangulo. Yun nga, parang uh, nakikiusap siya kay uh, Bongbong Marcos na hindi ko alam kung bakit uh, nakikiusap siya dito sa video na ito.
Ako sa aking kapatid, ang ating mahal na Pangulong Bongbong, na kung mahina ang aking boses na mag-isa, ngayon nawa ay marinig mo at sama-samang sumamo ng taong bayan.
Ayan.
Kasi nung siya ay uh, nagsona, nung ikaw ay nagsona, nagsabi ka ng mga proyektong dapat unahin. Ngayon sinusuway ka na ng mga ilang tao na akala mo siguro makakabuti para sa atin at para sa bayan. Pero nakita naman natin na eto nga at uh, nakikiusap ako na sana pakitutukan mo ang issue ng pondo at ng budget at ipaalala na ang pakikialam ng mga mambabatas sa departamento at mga sangay ng gobyerno ay labag sa batas at labag sa konsensya ng tao. Sinisiguro ko sa taong bayan na hindi ako kailanman pumirma ng anumang papel hinggil sa budget ng twenty twenty-five o sa BICAM report na yan na nagsusulong na magbawas ng pera sa mga lehitimong proyekto. Paano ko naman pipirmahan ang blankong papel? Ang uh, four Ps, ang uh, balita ko, kasi yun naman ang datos na nasa akin dahil komite ko, fifty billion daw ang tinanggal sa four Ps program. Ibig sabihin, four point four million na pamilyang Pilipino na sertipikado. Talagang totoong poorest of the poor. Walang matatanggap, walang tulong sa pagkain, sa pag-aral ng anak, sa gamot, At sa ano, anumang pangangailangan. Zero sila. Wala, nagkagulatan na lang. Pero eto nga, ah, baka mag-privilege speech na ako kasi maraming uh, kababalaghan.
So yun, inyo pong uh, napanood yung uh, pagpapaliwanag ni uh, Imee Marcos uh, tungkol yun sa BICAM uh, report na kung saan ay hindi ito pumirma. Ang topic niya dito ay uh, yun nga, yung mga pinangako ng, ng Pangulong uh, Bongbong Marcos ay uh, parang hindi niya daw uh, tinupad. Pero mo, kapatid niya yung nagsasalita na yan. Kaya ko pinakita yan kasi may mga butas kasi tayong nakikita sa ating Pangulo na talagang uh, sa totoo lang parang uh, tama yung sinasabi nila na nabudol tayo. Sa totoo lang, uh, grabe yung uh, suporta rin natin dyan nung uh, tumakbo sila ni uh, V P Sara. So yun, at kung nagustuhan mo itong uh, ibinahagi nating video, uh, pakishare na rin ito at uh, pakilike na rin. At kung nais mong magbigay ng uh, komento, opinion o reaction, comment lang sa comment section sa video mismo na ito. Maraming salamat, mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.